Guys, yan mga lodikoy, si Itim. Natutulog na si Itim, oh. Ayan, gumagalaw siya. Gumagalaw si Itim, mga lodikoy. Ayan. Ang himbing ng tulog niya, guys. Ganyan matutulog si Itim, oh. Ayan, masdan niyo yung mukha niya. Oh, mukha naman siyang tao, di ba? Di ba, guys? May damdamin din yan. May damdamin, puso. Marunong yan magmahal. Marunong din yan pakipag-usapan. Makikipag-usap yan. Tapos, mapagmahal yan si Itim, guys. Mapagmahal. Yan. Yan si Itim. Masdan niya mabuti yung mukha niya. At mautusan pa yan. Gusto mo magpamassage. Yan. Yan ang itim ko. Ang pinakamamahal kong itim. Nag-iisa lang siya sa bahay, guys. Ito siya sa loob ng bahay natutulog. Ayan. Glass pang tutulugan niya, oh. Glass yan. Marunong pumili yan si Itim. Yan. Yan talaga ang aking itim, guys. Sobrang mapagmahal yan. Mapagmahal yan. At sobrang lambing nito. Yan, masdan niyo mabuti yung mukha ni Itim, guys. Kayo nang magsasabi kung ano. Pupukusan natin ng kamera. Ayan. Kung anong yung makikita sa kanyang mukha. Pagmasdan niyo lang. Kung anong hugis talaga. Kulay lang niya ang maitim, guys. Pero mapuputi yan na mapuputi ang budhi niyan. Ayan.
Puso't damdamin yan guys. Anong mga lodikoy? Pupukusan natin ang mukha ni Itim ha. Ayan si Itim. Himbing ang tulog. Himbing na himbing. Ayan. At hindi natin siya magigising dahil mahimbing ang tulog niya. Dahil mamaya ay gigising yan. At maghihilot yan sa akin. And guys, maraming salamat. Maraming salamat mga lodikoy. Yes, have a good night everyone. Thank you, thank you, thank you mga lodikoy sa walang sawang suporta sa mga video ko kahit walang kakwentang-kwenta. Pero sinishare ko lang po ito sa inyo guys. Ayan. Pupukusan natin ulit. Yes. Good night everyone. Good night. Good night team. Bye guys.